Lahat po ng aking sasabihin sa video ito ay sariling kagustuhan ko lamang. Walang nag-atas, walang nagutos, kaya hindi pwedeng gawing ebidensya laban kanino man, lalo na sa iglesyang aking kinabibilangan. Nag-react po ako bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo sapagkat nakita ko, narinig ko ang paninira ng taong ito, ang pagsasalita niya ng mga kasinungalingan. Maraming salamat po.
Kasi po ang pinagkakabalahan talaga ng mga Manalo ay ang pagninegosyo.
Narinig po ninyo ang pagbibintang ng taong ito. Siya po si Renato Pasuquin. Nilahat na, ang sabi niya, ang pinagkaabalahan daw ng mga Manalo. Nilahat na ang mga Manalo. Ang pinagkaabalahan daw ng mga Manalo ay ang pagninegosyo. Kung naalala po ninyo, yung isang reaksyon ko sa video na kanyang pinost, yung pagninegosyo di umano ng namamahala, network broadcasting, wala naman siyang maipakitang konkretong ebidensya. Puro pagbibintang lang. Puro paninira lang. Hindi na tumitigil ang taong ito sa kanyang paninira at pagbibintang sa kanyang mga kasinungalingan. Ano po ang sabi niya? Nilahat na ang pamilya ng kapatid na Manalo. Ang pinagkaabalahan daw ng mga Manalo ay ang pagninegosyo. Kung kasama rito, maaaring kasama rito, kasi nilahat eh. O sabihin natin, tanggapin na natin, yung mga kamag-anak ng aming namamahala ay may mga negosyo. Masama ba yon? May mga pinag-aralan naman yan. May kakayahan namang magnegosyo. Hindi naman sila mga ministro. Masama bang magnegosyo sila? Ang sabi mo, pinagkaabalahan ng mga Manalo ay pagninegosyo. Masama ba yon? Naiinggit ka lang. Bitter! Napakapait ng nararamdaman mo. Talaga nga naman, puro ka pagbibintang, puro ka kasinungalingan. Kung ang tinutumbok mo sa sinabi mo na ang pinagkaabalahan ng mga Manalo ay pagninegosyo, kung ang tinutumbok mo ng salita mong yan ay ang namamahala, uulitin ko, magbigay ka, maglantad ka ng konkretong ebidensya. Huwag kang manira, huwag kang magsinungaling. Talagang lumilitaw na isa kang malaking sinungaling, Renato Pasuquin. Ano pa po ang kasinungalingan na sinasabi ng taong ito? Ituloy po natin at pakinggan.
Ang kanyang mga sinasabi. Ito po.
Kaya nga hindi po nila pwedeng ituro na may bayad ang pag-aaral sa pagkaministro sa labas ng kanilang relihiyon. Kasi mali nga yan. Ang Pasugo Magazine, hindi nila pwedeng sabihin sa mga Katoliko Protestante, yan, binabayaran ng aming mga kaanib. Hindi pwede. Eh, kailan nyo malalaman mga Katoliko Protestante o mga iba't ibang relihiyon? Kaya ang ginagawa ko, inilalantad ko yung pandarayang ginagawa ni Manalo.
Narinig po ninyo ang sinabing kasinungalingan, pagbibintang, pandaraya ng taong ito? Ang sabi niya, hindi raw itinuturo na may bayad ang pagmiministro. Bakit kailangan pang ituro yan, Renato Pasuquin? Alam namin na pagka ikaw ay nag-BEM, siyempre may matrikula yan. May matrikula yan. Sino magbabayad sa mga nagtuturo ng academics? May English yan. Kung ano-ano pa. Na talagang pag nakatapos ka ng BEM, tapos ka ng kolehiyo. Oh, sino magbabayad niyan? Kaya may matrikula dyan. Eh, ang katwiran mo kasi dyan, yung mga aral ng Panginoon Diyos, tinanggap ng walang bayad, ibibigay ng walang bayad. Natural. Nangyayari naman yan. Tanungin mo yung mga dinodoktrinahan. Yung mga dinodoktrinahan, sinisingil ba sila? Yung mga nagiging bisita sa mga misyon sa bawat purok, pamamahayag sa lokal, maging sa purok, sinisingil ba sila? Hindi ah. Binibigay ng walang bayad. Bitter ka kasi. Tisod ka kasi. Kaya nga naalis ka sa iglesia, sasabihin mo, nagkusa kang umalis. Nagkusa ka man o hindi nagkusa o kung ano man yan, inalis ka. Inihayag ka ng Panginoon Diyos. Ginamit na kasangkapan ng pamamahala para maalis ka sa Iglesia ni Cristo sapagkat marumi ang puso mo. O, hayag na hayag, lalo na ngayon. O, sinong gusto mong magbayad sa mga nagtuturo, sa mga nasa BEM, sa mga nagtuturo ng academics, kung hindi sila magmamatrikula? O, dinoktrinahan ka, wala kang natutunan. Wala kang natutunan. O, hindi mo natutunan yung ginagawang paghahandugan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Wala kang alam. Ob-ob ka. Kitang-kita naman. Ano pa po ang isang sinasabi ng taong ito? Ano pang sinabi mo? Na Hindi alam ng mga hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo na ang mga pusugo ay binabayaran namin. Kaya inihahayag mo ang pandaraya ng Iglesia ni Cristo. Pandaraya ba yon? Ikaw mismo, dinadaya mo ang iyong sarili. Ikaw ang isang malaking mandaraya. Pakialamero, mandaraya. Paano naging pandaraya? Tuwang-tuwa nga kami kapag kami ay binibigyan ng pasugo, ibinabalik din namin o sabihin na natin binabayaran namin para mapalitan yung mga papel, primera klaseng papel na ginagamit sa pasugo para pagka naibigay sa amin ay may pamamahagi namin ng libre, libre sa aming mga kakilala kaibigan, sa mga minimisyon namin. Oh. Tapos sasabihin ba namin sa kanila na binabayaran namin yun? Hoy, binayaran namin ito. Ito sa'yo na. Ganun ba yun? Bibigyan kita ng halimbawa. Kasi matanda ka na eh. Matanda ka na. Bakit wala ka pang alam eh? Matanda ka naman eh. Inihahayag ka lang ng Diyos. Alam mo, Renato Pasuquin, inihahayag ka lang ng Diyos. Yung itim o yung puti nagiging itim, yung itim nagiging puti. Yan ang nakikita mo. Baliktad ng isip mo. Bibigyan kita ng halimbawa, Renato Pasuquin. Kahit matanda ka na, pasensya ka na. Alam ko, mas matanda ka sa akin. Bibigyan kita ng halimbawa. Makinig ka, Renato Pasuquin. May dumating kang bisita. Tiyempo, pananghalian. Siyempre, may luto ka. Nagluto ka. May fried chicken, o kung ano naman yung ulam niluto mo, o baka may ano ka dyan, may turkey, o kung ano-ano. Tapos sasabihin mo, pagka inihahapag mo na sa kanya, binibigyan mo na, pinakakain mo na, kainin mo yan, kainin mo yan, binili ko yan. Oh, binili ko yan, binayaran ko sa palengke yan. Oh, kainin mo yan. Ganun ba? Ang sama ng ugali mo. Napakasamang attitude niyan, Renato Pasuquin. Oh, ganun ba ang gusto mo? Asas! Ano ba? Hindi ko naman pwedeng sabihin wala kang pinagkatandaan. Yung kagandahang asal, hindi mo alam. Siyempre, binabayaran namin yung pasugo para paulit-ulit, paulit-ulit, magkakaroon ng issue, mapalitan yung mga papel, primera klaseng papel na ginagamit sa pasugo, para maipamigay ng libre sa aming mga minimisyon.
Tapos ang isang ano mo pa, pinakahuli na ito, nasasabihin ko sa video ito, makinig ka Renato Pasuquin, ang sabi mo nagagalit kami sa iyo. Sinong hindi magagalit sa iyo? Puro kasinungalingan at pagbibintang. Ang isang normal na tao, pag mayroon siyang narinig na ikinagagalit, lalo't kasinungalingan at pagbibintang, pag hindi ka nagalit, abnormal ka. Abnormal ka, kaya nagagalit kami sa iyo. Talaga namang nakagagalit kasi ang mga pagbibintang at kasinungalingan mo. Pero higit dyan, higit dyan, awa. Naawa kami sa iyo. Kasi tanggapin mo ang totoo, Renato Pasuquin. Sa edad mong yan, sa malaon at sa madali, hindi na hahaba ang buhay mo. Matanda ka na. Matanda ka na. Kaya habang may pagkakataon pang magbagong buhay, may pagkakataon ka pa, magbagong buhay. Magbagong buhay ka. Naawa kami sa iyo. Naawa kami sa iyo. Higit sa galit na narinig namin sa iyo, habag, awa. Magbalik loob ka na. Tumigil ka na sa ginagawa mo mga paninira, pagbibintang, mga kasinungalingan na pinaggagawa mo sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala.